Magandang araw mga kuyang. Ngayon po ay nagpe-prepare kami ng aming pamimigay. Ito po yung buwan na namin binibigay para sa aming mga kabarangay. Ito yung tinatawag namin aming munting handog. Katulong ko po rito ay si Kagawad Capistrano, Kagawad Kasidsid at ang aking pong may bahay na si Jennifer. At ito po nga po, inayos na nila at matapos nga po nilang maayos ito, ay agad na rin namin itong ipamimigay. Kaya ito ngayon ay paalis na kami, papunta na kami ng aming barangay para po ipamigay itong aming munting handog para sa kanila. Nang makarating na po kami, agad na po namin itong ipinamahagi. At tulong-tulong nga po itong sila Kagawad Capistrano, Kagawad Kasidsid at ito pong aking may bahay. Pinamahagi na namin ito para sa aming mga kabarangay. Mayaman o mahirap, ang mahalaga po binibigyan namin sila ng aming munting handog mula sa buwanang honoraria galing sa aming barangay.
Para po sa inyo. Galing sa puso.
Kaya tanggapin po mula sa puso.
Para sa inyo po. Wala pala si Ate Karen ngayon.
Ano siya? Kumakatok pa oh.
Ito mo, nakakatok sa inyo yan.
At ito na po, natapos na namin ang aming pamimigay, kaya ngayon ay pauwi na kami mga kukuyang. Hanggang dito na lang ang aking simpleng vlog. See ya!